Fylin Lamis yung female. Tapos yung lalaki po ay si Samuel Lamis.
Mm-mm. Mag-asawa ito, sir.
Yes po, according.
So itong si Fylin Lamis, ito yung sugatan. Itong si Samuel, sir, ano pong nangyari sa kanya, sir?
Ah, uh, si Samuel is, yun po, may ito po yung ano, namatay.
Mm-mm. Anong trabaho niya, sir?
Dahilan po, uh, magsasaka po sila.
Uh, anong lumalabas, sir, na uh, motibo dito nga sa pagbaril?
Ang ano kasi dito, is pinakaano talaga namin na naging dahilan dito is yung mga regarding din sa ano, lupa. Kasi may may lupa kasi na pinagagawan sila doon sa may Purok Panay banda, doon sa Landasan po.
Okay.
So matagal na ho daw yun na naging alitan nila between the biktima at saka nung may mga banta na rin po na nangyari ng mga nakaraan pa. So nakachamba yung ano, na yung pag, nagkaroon ng pagkakataon itong suspect.
Okay. Ibig sabihin, Major, ang binab- ibina- binabantaan talaga itong si Samuel, ah, itong namatay.
Apa. Mm.
Pero yung bumabanta, sir, um, ano ba? Sila ba yung posibleng gumawa din ito?
Si, ah, siya na po, identify naman kasi dahil po nakita po ng mismo asawa nga po, ito na buhay na babae, asawa ng isa po, eh, buhay naman yun. So, siyempre, kita-kita niya po kung sino po magagawa yung si Jonathan po na Pugtad, taga Barangay Pulyat po.
Nakatakas ba siya, sir, or nahuli niyo po?
Kahapon, nung nireport nila, medyo late na rin kasi eh. So, pagkataon din kasi is may respond din po yung tropa. So, same time eh, sa hospital namin.
Mm-mm.
Although may company dyan, nakarespond din po yung nasa ano namin, yung tropa namin na nasa landasan, at the same time yung R S N D po. However, ilang minuto na pala ang mga nakakaraan din nung nireport at umabot ano. Kasi liit po kasi yung lugar eh.
Saan sila galing nung?
Doon po sa farm nila, sa farm po nila.
Okay. Maliban doon sa mag-asawa, sir, sino pa yung kasama nila nung time na yon?
Tuloy, dalawa lang po sila na magkasama.
So yung namaril, sir, isa lang, itong si Jonathan.
Sabi ng biktima. Apo, apo.
So ito, yun pala, no, dahil sa lupa or personal grudge, land conflict, no, itong dahilan.
Apo, lupa po, lupa talaga yun. Ano dito, dahilan.
Lupa, okay. Anong ginamit na baril, sir, nung binaril itong mga biktima?
Alam po, po, may dalawa po tayong empty shells na na-recover dun sa crime scene po.
Kumusta yung kalagayan, sir, ng asawa, itong si Fylin?
So far, okay naman kasi ang tama niya dito sa right hand, sa may braso at banda yung sinabi.
Saan po ang tama ni, ano, sir, Samuel?
Ah, wala po, wala pong sinabi po.
Pero talagang dead on the spot siya, sir, no?
Siguro, ito lang kami talaga yun na dadaan.
Mm-mm. Sabi niyo, sir, nabanggit niyo kanina, uh, may natatanggap na pagbabanta itong si Samuel, itong namatay. Um, na i-report...
I think matagal na yun.
Opo.
Opo, kasi may alam naman sila eh.
Pero, pero na-report yan, sir, sa P N P?
Actually, wala sila na-report. Walang naiano.
Mm.
At saka, bago nga lang ito na case din ng land conflict na ano namin eh, na-identify eh. Kasi ngayon lang din, itong insidente, so parang ngayon lang din na namin nalaman.
Mm.
Wala po before, Ano to?
Baka may ah, panawagan kayo, sir, doon mismo sa natukoy na suspect kasi sabi nga nakatakas.
Eh, yung panawagan ko lang sana po, yung kung sino po ang makakita o nakakakilala po dito sa ating suspect nito, isa na po, pag, pagbigay alam po sa ating kapulisan, especially po, i-report natin dito sa Parang Police Station para mahuli po itong salarin na may gagawin po ng pamamaril dito sa dalawang mag-asawa na ito.
Mm.
Sana umasa kami na pag-cooperate po yung ating mga kababayan na pagbigay alam po sa kami at mabigyan po